Good morning guys. Ayan, mukbang na naman po tayo. Ayan po ang aking imumukbang ngayon. Ampalaya, talong. Matagal na po sa rep ko. So, yung iba nasira na, kalahati lang ang nakukuha ko. Kasi lagi akong wala. So, ayan, meron isang slice na manok. Kaunti lang ako kumain ng manok. Kasi kaunti din ang manok. So guys, kain na po tayo. Maglalagay po ako ng ketchup. Trip ko maglagay. Yan. Ayan guys. Basta trip ko lang guys maglagay. So, ayan na guys. Bismillah, kain na po tayo guys. Bismillah. Ampalaya. Mm. Talong. Mm. Yummy. Kape po. Itong partner niya. Mm. Umaga po kasi ngayon. Hindi pwedeng. Saka hindi naman po ako nagsa-soft drinks. Minsanan lang pag kumakain sa labas, yun, magsa-soft drinks ako. Ayan, mayroon pang puso. <laughs> Guys, sana po di kayo magsasawa sa aking pagmumukbang. Tingnan ko kung kaya ko ubusin ang gulay ko. Kulang ng asin ng aking ampalaya.
Mm. Guys, ganito po, ganito na po guys ang life ko guys. Kumakain ako nag-iisa. Itong bahay ko ngayon guys, pinagawa ko ito. Wala na ako kasi doon sa dating tinitirahan ko, yung malaking bahay ng tatay ko. Lumipat po ako dito sa Indie Village. So, ito yung pinagawa kong bahay.
So guys, sana po suportahan ninyo itong mga video ko. Sa totoo lang guys, talagang <clears throat> busog na pero konti na lang, ubusin ko din. Kasi ayon sa mga matatanda sa amin pong mga sa amin pong mga Muslim, pagka daw yung ganito yung plato mo, kailangan wala kang ititira. Kasi malas daw sa buhay pag lagi kang may tira dyan. Ewan ko lang ba. Kagaya din ng sinasabi ng mga matatanda na bawal din, hindi daw maganda magwalis sa gabi, parang ganun din. Kasi nga daw may malas. Ganito din, kang pag lagi ka daw may natitira sa plato mo, hindi mo inuubos, yun, malas daw. Yan yung talong guys, di ko pa nauubos oh. Yung gulay ang hindi ko mauubos. Pero pilitin ko kasi meron pa. Yung kanin naubos ko na. Yung talong, hindi ko naubos.
Tingnan niyo yung manok guys, na isang slice lang. Ayun. Nagkasya sa akin. Maliit lang talaga ako kumain ng manok kasi meron akong allergy. So, guys, thank you guys sa inyong panunood at sana po huwag niyong kaligtaan i-subscribe po ang aking mga video. Iyan lang po ang pwede niyong itulong sa akin. Salamat muli guys. Bye-bye sa susunod na mukbang. Isipin ko pa kung ano ang aking imumukbang. So guys, thank you for watching again. At sa inyong suporta po, maraming salamat.